11 a.m. na po, mga kalaki, ng June 18 at eto na po ang mga numero para po sa mga tataya po ng mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Mga 6-digit lucky numbers, mga nagsuswertihan pong mga jackpot po ng mga anlalaki ng prices, mga kalaki, ng mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ito po ang magagandang tips. Kung gusto nyo, kunin nyo po, ilista nyo po at alagaan nyo ng 3 days, ilaban nyo po yan ng 3 days, mga kalaki. Kaya kung ready ka na na kunin at subukan ang aming mga lucky numbers ngayon pong araw na to, abay kumuha na po ng mga listahan, mga kalaki, at ibibigay ko na po ang mga swerteng tips ng mga numero para po sa ating lahat. Ready ka na? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, mga kalaki, at eto na po, mga kalaki, umpisahan po natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Habang wala pa pong bumibili, vlog-vlog po muna tayo, mga kalaki. At eto na po ang 10-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 37, number 28, number 36, number 29, number 43, number 52, number 54, number 61, number 18, at number 20, ano to? Number 20. Ayan po, mga kalaki, at syempre ito na po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 32, number 26, number 23, number 19, number 16, number 38, number 3, at number 6. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 21, number 26, number 19, number 27, number 35, number 33, at number 7. At syempre, ito naman po ang 6-digit lucky number 6, 1 to 29 or 1 to 25 abroad po, mga kalaki, kunin mo na. Number 16, number 12, number 10, number 22, number 25, at number 3. At ito naman po, mga kalaki, ang 6-digit lucky number 0 to 9. Ang 6-digit lucky number 0 to 9 mo ay number 8, number 1, number 4, number 4, number 2, at number 5. At syempre po, mga kalaki, ito po ang pinakalas dyan sa abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad, kunin mo na. Number 7, number 22, number 18, number 26, at number 34. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices. Pero bago ko po ibigay yan mga kalaki, para po sa mga lucky numbers na mga binibigay natin, aalagaan niyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. At syempre po mga kalaki, sa mga gusto po makatanggap ng mga libreng lucky numbers, hanapin niyo po kami sa Facebook ha, yung mga totoong account namin kasi marami pong lumalabas na mga fake account dyan na kinukuha ang picture ko at ginagawang profile, hindi po kami yan. Ito po ang mga legit na account namin. Itong ginagamit ko ngayon ha. Hanapin niyo po sa Facebook, Red Parunquin. Tapos i-search niyo po ang followers niya. Dapat merong makitang 400,000 followers. Ako yan. May second account po tayo, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers. Nakasama ko si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin, na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin, na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Papadala kita ng mga lucky numbers na libre dyan po sa messenger nyo sa spam, i-check nyo po mga kalaki. At syempre po tandaan nyo mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan sa loob ng 3 months sa STL, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Jueteng. Ako po magbibigay mga kalaki at aalagaan mo yan ng 3 days, okay? At malay mo naman pag sumali ka sa amin sa private consultation, dito pala ang swerte mo. Kami pala ang magpapanalo sa iyo. Kaya subukan nyo na po, itry nyo na po. Sa mga interesado dyan, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po sila na gumagaya sa atin. Oops! Oops! Sa mga sasali po ngayon na araw na to, bibigyan ko po kayo ng discount para member ka na po ng June, July at August. Unahan lang po lagi sa discount mga kalaki kasi bumabalik po uli ang membership sa totoong price niya mga kalaki. Kaya kung gusto mo, mauna ka na para may discount ka. Okay? At syempre po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga 6-digit lucky numbers para po sa mga tataya po dyan ng 642. Eto na po, Pilipinas. Number 22, number 41, number 19, number 17, number 25, number 28, at ito naman po ang 645, number 34, number 21, number 37, number 42, number 13, at number 6. At ito naman po ang 6-digit lucky number 649, number 20, number 26, number 15, number 5, number 14, at number 24.
8. Ayan po, mga kalaki. At syempre, ito lang po ang 655 6-digit lucky numbers. Number 43, number 52, number 19, number 9, number 27, at number 35. At ito na po ang pinakalasang 6-digit lucky number 658, mga kalaki. Kunin mo na. Number 20, number 22, number 36, number 48, number 23, number 16, at number 11. Ayan, mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Ngayon pong tanghalian, takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin, aalagaan niyo po yan ng 3 days ha, sa mga gusto po ng tips sa mga lucky numbers. Abang-abang lang po kayo lagi dito sa mga vlog natin. Pwede niyo po yung tayaan kahit saan, mga kalaki. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa ating mga OFW po dyan sa Singapore. Kila Ate, kila Ate Lynn at kila Ma'am Lisel. Hello, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa mga OFW sa Singapore. Singapore, na panalo ko na yan sa Magnum. Magnum yata yon, 3 digits saka 4 digit na panalo ko na yan, mga kalaki. Good luck po. At syempre pupunta na po tayo dito sa Pilipinas kung saan po marami rin po nagpapa-shout out diyan po sa may Laguna. Ayan, hello po sa mga taga Laguna po. Shout out po sa inyo. Wala naman sinabing bayan kung saan siya. Taga Laguna daw ang province niya. Laguna, na panalo na kita. Ayan, si Sir Darren Ocampo. Hello po kay Sir Darren Ocampo. Maraming maraming salamat po sa pagtutok. Humihingi po siya ng 2 digits. Sige po, sa lahat po ng nagpa-shoutout ngayon, meron po kayong lucky numbers. Abangan niyo po yan sa messenger nyo. Re-replyan ko ngayon. Mananalo tayo ngayon. Claim it, mga kalaki, at lunch na tayo. Kain na.